Ma! Ano ba yung inuuna mo? Kanina pa ako naghihintay dun sa bahay, oh. Gutom na gutom na ako, Ma. Ano ba yan? Ang tanda-tanda mo na, wala ka pa rin pakinabang.
Anak, pasensya ka na. Ang sakit kasi ng likod ko eh. Nung isang linggo pa ito iniinda.
Ah, uh, nga pala ma. Kung pwede, may laman ba yung Gcash mo? Hingi sana ako ng pera eh.
Ano kasi pa nga problema yun eh. Wala tayong pera ngayon.
So ano? Kami yung magulang? Kami yung hanap ng paraan? Di ba naglalabandera ka? Saan na yung kinita mo? Ha?
Anak, di ba? Sinabi ko sa'yo, hindi ako nakapaglaba dahil masakit yung likod ko!
Wala kaming pakialam. So ano, papatay mo kami sa gutom? Ha?
Bakit kayo ganyan? Ginagawa ko naman ang lahat! Bakit pakiramdam ko kulang pa rin?
Ang sabihin mo, wala kang kwentang ina.
Bakit, Ma? Hiniling ba namin na ipanganak mo kami sa mundong to? Di ba ina ka? Ikaw ang gagawa ng paraan, hindi kami!
Anak! Anak! Pagod na pagod na pagod na ako! Ginagawa ko ang lahat para sa inyo, bakit parang hindi niyo man lang na-appreciate?
Pwede ba? Huwag mo kaming idan sa drama mo. Hindi ka naman sikat rin eh. Alam mo, ang dapat mong gawin siguro, umalis ka na sa bahay na to. Wala ka namang silbi.
Kung wala kang pera, mabuti na lang, umalis ka na, Ma.
Ina ba ang turing niyo sa akin? Magulang niyo ba talaga ang turing? Magulang ba talaga ang turing niyo sa akin? Bakit kung tratuhin niyo ako parang ibang tao?
An! Ba't ba kasi kinakausap mo pa yan? Pwede ba umalis ka na?
Bahala ka na nga dyan, wala kang kwenta.
Anong klase mga anak sila? Wala kayong mga puso.
Oh, Tita Merly, ba't ka po umiiyak? At ba't ka po may dalang bag? Saan po kayo pupunta?
Pinalayas kasi ako ng mga anak ko eh. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Hindi, wala nga akong kamag-anak para matuluyan.
Ba't ganyan trato nila sa inyo, Nanay Merly? Dapat, hindi dapat ganyan.
Pwede mo ba akong tulungan?
Sige po, Nanay Merly. Tutulungan po kita. Kung gusto niyo po, may maliit po na kwarto po doon sa bahay namin. Pwede ka po doon matulog. At isa pa po, nagluto po si nanay ng adobo. Pwede ka pong kumain doon. Tara po tayo.
Hi, sir. Good afternoon po.
Ah, good afternoon.
Good afternoon po, sir. Um, sir, may papakilala po sana ako sa inyo. Ito po, si Tita Merly. Marunong po siya magluto and mag-a-apply po siya bilang prep cook po sa restaurant niya.
Ah, nako, alam mo, tamang-tama yung dating niya kasi naghahanap talaga ako ng ah, daragdag ko sa kusina kasi ah, kulang kasi ako sa tao eh. At saka naghahanap din ako ng mga bagong menu na idadagdag ko sa menu namin.
Yes, tama-tama. By the way, sir, may papatikim po si Nanay Merly sa inyo. Isa po sa special dish niya.
Naku,
For sure po, sir, makakalimutan niyo po yung pangalan niyo po pag tinikman niyo po yan.
ah, wait lang. Ila- Itatype ko lang sa cellphone ko, baka makalimutan ko eh.
Sige po.
<laughs> Ay, ako, sir.
Eh, joke lang.
Sana po matikman niyo.
No,
Sarap po yan.
no, amoy pa lang. Mukhang ah, masarap na.
For sure.
Hmm, alam mo, masarap to. Um, gusto ko isama to sa menu ng restaurant ko.
Yes.
Yan, mabuti na ni Merly. Sarap daw.
No, wag, wag kang mag-alala. Lahat ng ah, mabebenta ng menu na to, meron kang royalty.
Oh, wow. Sir, salamat po talaga, sir. Hindi po ako makapaniwala, sir. Dan, salamat sa'yo ah. Pinakilala mo ko kay sir.
Wala ka naman. At saka, mabait po yan si sir.
Alam mo, ah, ganito lang yung gawin mo. Ah, balik ko sa akin bukas para maasikaso natin yung mga papeles mo para makapag-start ka na. At papakilala na rin kita sa mga chef namin.
Thank you po, sir. Maraming salamat po.
Thank you. Sir, sir, maraming salamat po, sir.
Ano, congrats. Iwanan mo na to ha. Sa akin na to.
Sige po, sige po, sa inyo na po yan. Sige po, sir.
Thank you.
Mauna na po kami.
Ah, see you tomorrow ha.
Salamat po, sir. Opo, sir. Salamat po talaga.
Galing mo na eh.
Uy, sana tuloy-tuloy na to.
To.
Ah, hello, sir. Good afternoon po. Pinatawag niyo raw po ako.
Hmm, um, gusto ko sana akong i-propose sa'yo eh. Ah, naisip ko kasi na magbukas pa ng isa pang branch ng restaurant tapos um, ilagay ko lahat ng menu mo doon. Huwag kang mag-alala. Um, kung gusto mo, magiging business partner tayo ron.
Sir, maraming maraming salamat po. Matagal ko na po kasing pangarap talaga magkaroon ng sariling restaurant. At saka, kayo pa yung magiging business partner ko, sir. Napakalaking karangalan po ito, sir, na kayo po yung...
Oo, huwag mo isipin yun. Kasi deserve mo naman lahat yan eh. At isa pa, eh, nakita ko naman yung hard work mo dito sa restaurant. Kaya tingin ko karapat dapat ka para mabigyan ng opportunity na magkaroon ng sariling business.
Sir, alam niyo po ba, sa totoo lang, ang tagal ko na po talagang ipinagdasal ito. Yung mabigyan ng pagkakataon, ipatikim sa iba yung mga niluluto ko.
Eh, masarap naman talaga yung mga menu mo eh. Tsaka, so paano? Papaayos ka na kay, kay attorney para masimulan natin yung bago natin business?
Opo, sir.
So, congratulations, partner!
Maraming maraming salamat po, sir. <laughs> Yes! I'm so happy. Ganun na lang muna ang gagawin mo, ha? Asikasuhin mo yung isa doon, yung branch natin. Ah, alam mo naman, nasa iyo ko lahat ipinagkakatiwala yun, Ban, ha?
Yes po, Nanay Merly.
Tapos, i-check mo yung mga tao natin. Tapos, yung sinasabi ko nga pala sa'yo na C C T V.
Um, mabuti naman po. Okay naman po siya. Nalagyan ko na yung lahat ng mga branches na.
Oo, unahin mo yung kusina. Tapos, ay, oh, sige, sige.
Teka lang po na.
Diyan muna. At saka, ano pa ba?
Um,
Ah, dito po ba si Aling Merlin?
Um,
Ma,
oh, anong atin? Bakit napasugod kayo?
nandito kami ma para humingi ng tawad sa'yo. Sa lahat ng ginawa namin at alam namin na kasalanan namin yun eh.
Mga anak, sana yung paghingi nyo ng tawad, sinsero kayo. Hindi dahil sa nakita ninyong maayos na ang buhay ko, kaya ko nang bilihin yung mga pangangailangan ninyo. Ang gusto ko lang, may pera o wala, sama-sama tayo. Yun lang naman ang gusto ko eh.
Ma, pasensya na po talaga sa mga nagawa namin noon. Nandito lang naman po kami para po manghingi sana ng tulong.
Tsaka ma, pinalis na kami sa bahay kasi wala na kaming pambayad. Pwede, tulungan mo kami.
Ma, walang-wala na talaga kami, ma. Ikaw na lang yung naisipan namin puntahan.
Alam nyo, wala namang problema eh. Tutulungan ko kayo. Pero pagdating sa pera, hindi ko kayo bibigyan. Bibigyan ko kayo ng trabaho. Para kahit papaano, matuto kayo magbanat ng buto. Ang sabi nga nila, turuan mangisda, hindi bigyan ng isda. Para na rin yan sa buhay ninyo. Matuto kayo.
Eh ma, hindi po ako marunong mangisda eh.
Ano?
Hindi po ako, wala po akong alam sa trabaho. Eh alam niyo naman, sa'yo lang kami umaasa, di ba?
yan kasi ang problema sa inyo. Puro na lang kayo asa kay nanay. O siya, kung papayag kayo, pwede kayong magtrabaho sa restaurant ni Tita Merly. Pero, wala kayong special treatment. Mag-a-apply muna kayo. Kagaya ng ginawa ng iba, magsisimula kayo sa baba bago kayo mag-success. Maintindihan niyo ba yan?
At saka mga anak, si Van ang tagapamahala ng mga negosyo ko. Kung anong sabihin niya, susundin niyo. At saka, eto naman training lang naman to sa inyo eh. Ha? Huwag sasama ang loob niyo dun.
Sige po ma. Pero ma, Pwede po ba siyan sa restaurant? Tatanggapin pa kaya yan?
Bakit naman hindi?
Ah, pwede pala eh. So paano? Trabaho na lang tayo ha.
Salamat, ma, ha.
Oh, ikaw nang bahala sa kanila, ha?
Sige po, Nay.
Tama, wala bang pagkain dyan?
Gugutom na kami, ma, eh.
Tara, punta tayo sa kusina.
Oh, sige, kumain muna kayo doon. Itong anak ko na to, oh, tingnan mo, ang taba-taba mo. Yung isa naman, lagi ka ba sa initan?